Hello, good morning po sa inyong lahat sa Pilipinas. So ngayon nandito tayong muli and thank you so much sa mga baguhan, kung mayroon mang baguhan dyan sa Maynila o maging sa Bicol po. God bless everyone. So ngayon dito tayo sa ating uh, John chapter seventeen. So yung nakakasunod po sa ating pag-aaral, saglit lang, ayusin ko lang camera ko. So yung nakakasunod po ng ating uh, pag-aaral uh, linggo-linggo, nauunawaan po ninyong lahat na nandito na tayo ngayon sa chapter seventeen. At yun din ang lagi kong ini-encourage sa lahat na talagang tuloy-tuloy, hindi lamang Sunday tayo magbasa and then bukas chapter eighteen, then the following day nineteen. Bakit ko po ito sinasabi sa inyo? Dahil ito'y napakahalaga po talagang salita ng Diyos sa mga taong naniniwala dito. Kapag ito'y binabasa natin, hindi lang talaga ito nananatiling salita, kundi nagkakaroon ito ng kapangyarihan kapag ito'y pinaniniwalaan natin ang kanyang salita. At I know na alam ko po na lalo na po sa inyong patuloy nagbabasa, naiintindihan niyo ang sinasabi kong katotohanan, katotohanan kung bakit napakahalaga ang pagbabasa ng salita ng Diyos at pananampalataya dito, dahil ito naunawaan natin ang salita ng Diyos, ang Panginoong Jesus na nagkatawang tao na siyang nagtuturo sa atin. Ang salitang ito nagtuturo sa atin kung papaano ang makasunod sa Ama bilang mga anak ng Diyos. Amen? So kaya po napakahalaga ang pagbabasa, pagbabasa, dahil ito ang direction, I mean, ito ang nagtuturo sa atin ng tunay na pagsunod po sa Diyos. Ngayon, binibigay na, kumbaga, babaybayin na lang natin itong instruction ng Lord na to po. Kaya ibinigay sa atin ang salita ng Diyos para ito tayo ay matuto at makasunod sa kalooban ng Ama. Amen? So, chapter seventeen, kunin nyo na po ang inyong mga Bible at uh, yung walang Bible, again, lumapit kayo kay Sister Paz, kay Sister Banji, Sister Guy, mga Marshall, lahat po dyan, para mabigyan kayo ng libreng Bible. Kasi mahalaga ang Biblia, ulit-ulit ko po itong sinasabi, higit sa lahat sa ating buhay. Mahalaga ang Biblia dahil ito ang salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng buhay. Ito ang salita ng Diyos na nagbibigay sa atin po sa lahat sa ating buhay. Kasi the Word of God is life. Amen? Siya ang salita. Kaya sana po talagang ano, ang bawat isa ay talagang magkaroon ng ng desire na talagang araw-araw basahin isang chapter ang salitang ito. Amen? So okay, so punta na kayo sa John seventeen. Ito ay tungkol sa idinalangin ni Jesus ang kanyang mga alagad.
Mga alagad. Idinalangin ng Panginoong Hesus yung kanyang mga tinawag na alagad. So pakinggan po natin bakit ganun ang nangyari at bakit ganito ang sabi ng Panginoong Hesus dito. Pero bago po ang lahat ng iyon, tayo po ay manalangin muli at hilingin natin ang Espiritu ng Diyos na siyang tagapagturo sa atin, siyang nagbibigay ng ating kaunawaan. Ang Espiritu ng Diyos ang nagbubukas ng ating uh, kaisipan, ang puso, at siya ang naglalagay ng salitang ito upang lubos natin itong ma- maunawaan. Kasi un- apart from the Holy Spirit, talagang hindi natin ito maiintindihan. So, okay? So, let's pray. Hallelujah. Purihin ka aming banal na Diyos, minsan pa, O Diyos, nandito kami humihingi, Lord, ng tulong sa iyo. Tulungan niyo po kami na maunawaan ang salitang ito na inilatag niyo po sa amin sa araw na to. Dalangin namin, O Diyos, ibuhos niyo po rin sa akin ang ibang karunungan at kaalaman mo, O Diyos, na bawat sasabihin ko sa pamagitan ng salang, salitang ito ay maging tumpak ayon sa karunungang itinais mong ipaabot sa amin. At ganun din po ang mga baguhan, mga datihan na patuloy nakikinig sa iyo, silang lahat din, Ama. Buksan niyo po ang bawat kaunawaan, karunungan na nagmumula sa kahabagan niyo po kaming lahat upang maunawaan namin ang mga salitang ito. Pinapupurihan ka namin, pinasasalamatan ka namin, dakilang Ama, at ang lahat ng dalangin, pasasalamat namin ito ay sa pamagitan at sa ngalan ng dakilang tagapagligtas, ang aming Panginoong Hesu Kristo. Amen. Amen. So chapter seventeen po. Ang sabi dito, idinalangin ni Jesus ang kanyang mga alagad. Pagkasabi ni Jesus ng mga ito, ng mga ito, anong ibig sabihin ng mga ito? Ito po yung tinutukoy doon sa verse thirty-three kapag kayo magtingin kayo up, back up dyan sa chapter, last chapter ng chapter sixteen, ang sabi dito, sinasabi ko ito sa inyo upang inyong, sa inyong pakikipag-isa sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Magdaranas kayo ng kapighatian sa sanlibutang ito, ngunit tibayan ninyo ang inyong loob. Napagtagumpayan ko na ang sanlibutan. So ito yung pinaunawa ng Panginoong Hesus sa last verse ng chapter verse uh, chapter sixteen. Kaya pagdating dito sa verse seventeen, ito po ang makikita natin verse one. Pagkasabi ni Jesus ng mga ito, tumingala siya sa langit at kanyang sinabi, Ama, dumating na ang oras na luwalhatiin mo ang iyong anak upang luwalhatiin ka niya, sapagkat binigyan mo siya ng kapangyarihan sa, sa lahat ng tao upang bigyan niya ng buhay, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. Napakalinaw po ito. Nagsasalita ang Panginoong Jesus sa kanyang sarili at the same time, nagsasalita siya patungkol sa Ama. Pakinggan po natin. At ito ang buhay na walang hanggan.
Malinaw po, sino mang tumanggap sa Panginoong Jesus ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Amen? So, maging ano po tayo sa ating pagbabasang ito, maging alert po tayo dahil pinapakita po dito ang pagkakaisa ng Ama at ng Panginoong Jesus. So dito po sa verse three, at ito ang buhay na walang hanggan, ang makilala ka nila, again, pupunta na naman sa Ama, ang topic, ang makilala ka nila na iisang tunay na Diyos at si Hesus Kristo na iyong sinugo. Na, amen. Pumapasok na naman sa Ama and then balik uli sa Panginoong Jesus. Kita niyo po, inihahayag ko dito sa lupa ang iyong kaluwalhatian. Natapos ko na ang ipinapagawa mo sa akin. Kaya Ama, ipagkaloob mo sa akin ngayon sa iyong harapan ang kaluwalhatiang taglay ko sa piling mo bago palikhain ang sanlibutan. Napakalinaw kapag na, na, nauunawaan at naalala po ninyo sa Genesis chapter one, nung lalangin ng Diyos ang sanlibutan, nagsasalita siya doon na doon pa lang makikita natin na kasama ng Panginoon ang, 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 ng, ng Ama, kasi ang salita ang naglikha ng lahat ng bagay sa sanlibutan. At sino itong salitang ito? Ang salita ay ang Panginoong Hesu Kristo na nagkatawang tao ayon sa John one. Ang salita ay Diyos. Sa pasimula, ang salita ay Diyos at ang Diyos ay salita. Tama ba? Ulitin ko po para malinaw kasi napakagandang maintindihan natin ang lahat ng ito patungkol sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu ng Diyos. Amen? Ang sabi sa Juan one, anong sabi? Nang pasimula ay naroon na ang salita. Sino ang salita? Ang Panginoong Jesus. Ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Malinaw? Sa pasimula ay kasama na niya ang salita, nilikha ang lahat ng bagay sa pamamagitan niya at walang anumang bagay na nilikhang hindi sa pamamagitan niya. Panginoong Jesus ang tinutukoy dito. Nasa kanya ang buhay at ang buhay ay siyang ilaw ng sangkatauhan, which is ang Panginoong Jesus. Nagliwanag ang sa kadiliman ang nagliwanag sa kadiliman ang ilaw at hindi ito nagapi kailanman. And Jesus is the light of the world. Amen? Napakalinaw. So balik tayo sa chapter seventeen. Ang sabi dito sa verse five, kaya Ama, ipinagkaloob mo sa akin ngayon ang iyong sa iyong harapan ang kaluwalhatiing taglay ko sa piling mo bago pa likhain ang sanlibutan. Yun na nakita natin ngayon na tinutukoy na doon na ang Panginoong Hesus mula sa simula, kasi siya ay ang salita ng Diyos na nakapiling ng tao.
Verse six, ipinahayag ko na kung sino ka sa mga taong ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Ipinahayag ko na kasi napakalinaw po. Inulit-ulit dito sa ating pag-aaral, ang Panginoong Hesus ay hindi nagsasalita mula sa Kanya, kundi lahat ng sinasabi niya ay galing sa Ama. Pakinggan po natin ito kasi nagba-back and forth, back and forth lamang po ang pagtukoy ng Panginoong Hesus. Dir- dir- direkta sa Ama, indirekta sa Kanya, nagpapabalik-balik lamang po ang patungkol dito sa Ama at sa Anak. Amen? So at sabi dito kasi kahapon, ibinigay doon sa chapter sixteen yung patnubay, ang banal na Espiritu ng Diyos na naging patnubay. So ngayon pakinggan po natin dito sa verse six. Ipinahayag ko na kung sino ka sa mga taong ibinigay mo sa akin mula sa sanlibutan. Ipinahayag ko na kasi malinaw po ang pagkilos ng Panginoong Hesus ang nagsishow sa atin ng karakter ng Ama. Amen? At sabi dito, sila'y, sila'y iyo at ibinigay mo sila sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Verse seven, alam na nila na ang lahat na ibinigay mo sa akin ay mula sa iyo, dahil ibinigay mo sa akin, dahil ibinigay ko sa kanila ang mga salitang ibinigay mo sa akin. At tinanggap nila. Natit, na tinanggap nila, ibig sabihin mali, ang salitang ibinigay mo sa akin ay tinanggap nila, which is Jesus Christ. Nung tinanggap natin po ang Panginoong Hesus, ito na nga po ang tinutukoy po dito. Ang salita ng Diyos tinanggap natin, nakipag-isa tayo kay Christ, at itong salitang ito, ang kapangyarihan ng salitang ito, ang siyang nagbabago ng ating buhay, at ito din ang nagdadal, magdadala sa atin sa Ama sa pamamagitan ng salitang ito. That's why it says, Jesus is the way, the truth, and the life, going to the Father. Amen? So ito po. So ngayon, pagdating sa seven, alam na nila ang lahat na ibinigay mo sa akin ay mula sa iyo, dahil ibinigay ko sa kanila ang mga salitang ibinigay mo sa akin at tinanggap nila. Tinanggap natin po ang Panginoong Hesus. Natitiyak nilang ako'y tunay na galing sa iyo at naniniwala silang ikaw nga ang nagsugo sa akin. Idinadalangin ko sila, hindi ang sanlibutang ito ang idinadalangin ko, kundi ang lahat ng ibinigay mo sa akin, sapagkat sila ay sa iyo. Ang lahat sa akin ay iyo, at ang lahat ng iyo ay sa akin. Kita niyo po, pumapasok back and forth, back and forth na pumapasok lang, umiikot lang po sa isang bagay ang patungkol sa anak at sa ama. Kita niyo po, At naluluwalhati ako sa pamamagitan nila. At ngayon, ako'y pupunta na sa iyo, iniiwan ko na ang sanlibutang ito, ngunit sila'y nasa sanlibutan pa. Amang banal, ingatan mo po sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Ano ang pangalan na ibinigay ay ang Panginoong Jesus. So napakalinaw dito, ingatan niyo po sila sa pamamagitan ng iyong pangalan. Ang pangalang ibinigay ng Ama na makapangyarihan sa lahat ay ang pangalan na higit sa lahat ng pangalan ay ang Panginoong Jesus. At sino ang Panginoong Jesus? Ay ang salita ng Diyos. Kaya sinasabi dito na ingatan niyo po sila sa pamamagitan ng iyong salita. At dahil sa salitang ito na tinanggap natin, ano, sa ang Panginoong Jesus, tinanggap natin sa ating puso, which is the Word of God. At habang nag-aaral at nag-aaral tayo ng Word of God, ito pong salitang itong Panginoong Jesus ang naglalayo sa atin sa sanlibutan. Hallelujah po rin ang Diyos. Napakalinaw po ngayon. Kaya habang nag-aaral at nagbabasa tayo at pinapanampalatayanan natin ang salita ng Diyos, ito yung kapangyarihan ng Panginoong Jesus na naglalayo sa atin sa sanlibutan. Amen? Kaya nga nabago, ibig sabihin, naalis tayo sa mga gawa ng mga mundong bagay, hindi ito dahil sa ating kalakasan o sa sariling kaparaanan, kundi ito ay bunga ng salita ng Diyos at kapangyarihan ng salita at pangalan ng Panginoong Jesus na ibinigay. Napakalinaw po ito. Ha? Uulitin kong muli, Amang banal, ingatan mo po sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Jesus Christ is the name above every name. Amen? So malinaw na ito po ang nag-iingat sa atin is the Word of God, ay ang Panginoong Jesus. Ito ang nag-iingat sa atin sa sanlibutan dahil ito ang pangalang tinanggap natin sa ating buhay. Sabi dito, ang pangalang ibinigay mo sa akin upang kung paanong ikaw at ako ay iisa, gayon din naman sila'y maging isa. Hallelujah. Habang kasama nila ako, iniingatan ko sila sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Inulit na naman. I- kasi nga, totoo po, eh, naiingatan tayo ng salita ng Diyos. Ibig sabihin, habang sinusunod natin ang sinasabi ng Word of God, ito ang nagbabago ng ating kaisipan, naglalayo sa atin sa anumang gawa ng sanlibutan. Amen? So ngayon, ang sabi dito, pinangangalagaan ko sila at walang napahamak sa kanila maliban sa taong tiyak na mapapahamak. Tinutukoy po dito si Judas Iscariote na nagkanulo sa Panginoong Jesus.
Sabi niya, ngunit ngayon ako'y pupunta na sa iyo at sinasabi ko ito habang ako'y nasa sanlibutan pa upang mapuspos sila ng aking kagalakan. Naibigay ko na sa kanila ang iyong salita. Kasi nga napakalinaw ang salita ng Diyos ay ang Panginoong Hesus. Naibigay ko na, at siya po ang nag-i-illustrate ng lagi kung anong kalooban ng Ama, yung galawan ng Panginoong Hesus dito sa lupa, yung pinapakita niyang kahinahunan, pinapakitang kabanalan, pagiging masunuring anak, pinakita po ng Panginoong Hesus kung papaano tayo sumunod sa Ama. Siya ang nagdi-demonstrate sa atin kung papaano ang isang tunay na anak ng Diyos. Dahil ang Diyos ay banal, malinaw na nais ng Diyos. Bilang mga anak tayo ng Diyos, nais niyang tayo din ay magpakabanal. At pinapakita ito ng Panginoong Hesus habang siya po'y lumalakad dito sa lupa. At ngayon, pamamagitan ng salitang ito po, dito sa atin ino, dinidemonstrate o pinapaalala kung papaano kumilos ang Panginoong Hesus dito sa lupa bilang anak ng Diyos, na ito'y dapat nating gayahin. Amen? So malinaw. At sabi dito sa verse thirteen, at na, pinanga, pinangalagaan ko sila at walang napahamak sa kanila maliban sa isang taong tiyak na mapapahamak. Yung si, si, si Judas Iscariote. Sa thirteen, ngunit ngayon ako'y pupunta na sa iyo. Sinasabi ko ito habang ako'y nasa sanlibutan upang mapuspos sila ng kagalakan na ibigay ko na sa kanila ang iyong salita at kinaputan sila ng sanlibutan sapagkat hindi sila taga-sanlibutan tulad ko na hindi taga-sanlibutan. Hindi ko idinadalangin kunin mo na sila sa sanlibutan, ngunit iligtas mo sila sa masama. Hindi sila taga... Makita po natin, sabi dito, hindi ko dinadalangin na kunin mo na sila, kundi dinadalangin kung iligtas mo sila. Kasi sinusugo nga ng Panginoong Hesus upang mangaral ng mga ng mabuting salit, mabuting uh, balita itong mga apostol, mang, ng marami ang tumanggap ng kaligtasan. Amen. Sabi dito, ibukod mo sila para sa, sa iyo sa pamamagitan ng katotohanan. Ibukod mo sila para sa iyo sa pamamagitan ng katotohanan. Tingnan niyo po, ang salita mo ang katotohanan. At malinaw, sabi, ibukod mo sila sa pamamagitan ng iyong salita. Kasi nga po, itong Word of God na nga ito, habang binabasa natin ito, nababago na rin yung ating isipan, so hanggang tuluyang namumove out tayo sa sanlibutan. Ito yung tinutukoy po dito ng salita ng Diyos na ibukod mo sila sa pamamagitan ng katotohanan. Dahil habang naintindihan natin ang katotohanan na walang makakapasok sa kaharian ng Diyos na nagpapatuloy sa pagkakasala, doon tayo natakot na talagang nagsikap tayo sa tulong ng kapangyarihan ng salitang ito na maiahon tayo tuluyang mailayo sa sanlibutan. Dahil ang alam po natin ano, na ang, ang sanlibutan opposite sa salita ng Diyos, puro kasinungalingan, Ang dulot ng sanlibutan, pinapaniwala nila ang tao para malayo ito sa Diyos. Subalit ang katotohanan ay ang salita ng Diyos at tulad ng sabi dito, ibukod mo sila para sa iyo sa pamamagitan ng katotohanan. Ang salita mo ang katotohanan. Kaya ito rin ang lagi kong sinasabi, manatili tayo sa Word of God dahil this is the truth. Dito natin masusumpungan ang lahat na perfect na kailangan ng ating buhay dahil lahat ng sinasabi dito ay katotohanan dahil ang Panginoon ay ang salita ng Diyos na nagtuturo sa atin araw-araw. Amen? Malinaw ang salita mo ang katotohanan. Maliban dito, ang lahat na po ay kasinungalingan. Kasi ang lahat na katotohanan ay matatagpuan lamang sa salita ng Diyos. Kapag ang itinuturo po sa atin ay labag na sa salita ng Diyos na hindi natin dito nakikita, iyan na po ay pain ng dyablo sa kasinungalingan dahil napakalinaw. Ang demonyo is a liar, Satan is a deceiver. Lahat ng gagawin niyang panlilinlang, gagawin niya sa tao para malayo sa katotohanan. Kaya lagi tayong sinasabi, steady tayo sa Word of God. Ito lang ang pakinggan natin dahil maliban sa salita ng Diyos, wala na pong ibang katotohanan. Amen? So ngayon, sa verse eighteen, kung paanong isinugo mo ako sa sanlibutan, gayon din naman isinusugo ko sila. Amen? Itong sila, mga apostol, sinusugo ko sila sa sanlibutan at alang-alang sa kanilang itin, at alang-alang sa kanila ay itinalaga ko ang aking sarili para sa iyo upang maitalaga rin nila ang sa, rin sila sa katotohanan. So ibig sabihin, sabi dito, alang-alang sa kanila, sa atin. Kaya nga namatay ang Panginoong Jesus alang-alang sa atin. No? Alang-alang sa kanila, itinalaga, alang-alang sa atin, itinalaga ko. Sabi dito, alang-alang sa kanila, itinalaga ko ang aking sarili. Ang Panginoong Jesus nagsasalita dito, itinalaga ko ang aking sarili para sa iyo upang maitalaga rin sila sa katotohanan. So, ibig sabihin po, itinilaga ng ang sarili ng Panginoong Jesus, itinalaga ang sarili para sa ima upang maitalaga rin sila, tayo mismo, sa katotohanan, which is the Word of God. Kaya nga ito napakalinaw dito ang pagtanggap natin by, by faith. Tinatanggap natin ang Panginoong Jesus sa ating puso bilang tagapanginoon na tagapagligtas. Yung by faith na yun, hindi natin nakikita ang physical body ng Panginoong Jesus. Pero sa paniniwala natin sa kanyang salita, the Word of God, nararanas natin personally ang kapangyarihan ng Diyos. Kahit physically, hindi natin siya nakikita dahil malinaw po sa mga nananalig sa salita ng Diyos. Ito ay ang salita ng Diyos at nagkakaroon ito ng kapangyarihan sa ating buhay at tayo mismo ang nakakaranas nito sa katotohanan. Kaya nga sabi dito, hindi ito matanggap ng sanlibutan dahil hindi ito nauunawaan ng mga makamundong Bagay kung anong pinagsasabi natin dito, pero ang katotohanan sa ating puso't kaibuturan, naiintindihan natin ang patungkol sa sinasabi ng salita ng Diyos. Amen? Dahil ito sa Espiritong tinanggap natin na nagtuturo sa atin. Amen. O siyan, sa verse twenty, hindi lamang sila ang idinadalangin ko. Sinong sila? Ang mga apostol. Sino ang idinutukoy pa dito? Hindi lamang sila ang idinadalangin ko, kundi pati na, pati ang mga mananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag. So napakalinaw doon, sabi doon, inuutusan ko sila sa sanlibutan. Inuutusan ng Panginoong Hesus ang mga apostol na humayo kayo't ipamalita ang, ang magandang balita ng kaligtasan upang sino mang tumanggap sa Panginoong Hesus ay magkaroon ng kaligtasan. So yun po ang mission ng mga, mga alagad. Bakit sila inuutosang humayo? Ngayon pagdating sa verse twenty, ito nang tinutukoy, hindi lamang sila ang idinadalangin ko. Ibig sabihin, hindi lamang yung mga apostol na humahayo upang i-share ang Word of God, kundi pati ang mga makikinig nito at mananalig, which is tayo ang inabot ngayon sa bawat taong nananalig sa salita ng Diyos, kasama dito sa pinanalangin ng Panginoong Jesus. Kasi malinaw po dito sa verse twenty, hindi lamang sila ang idinadalangin ko, yung apostol ang tinutukoy, kundi pati ang mga mananalig sa akin, sa Word of God, sa akin, Jesus is the Word of God, pati ang mga mananalig sa akin dahil sa kanilang pahayag. Dahil sa pahayag ng mga apostol, may mga nananalig, at yun po ang tinutukoy dito ng Panginoong Jesus sa verse twenty, na isa tayo sa mga nananalig sa salita ng Diyos at kasama tayong noon pa ay naipanalangin na ng Panginoong Jesus na ingatan tayo. Kaya nakita po natin until this time, talagang naandoon ang proteksyon sa atin ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita. Dahil ang salitang ito ang naglalayo sa atin sa gawa ng sanlibutan, nagre-renewed ng ating isipan hanggang tuluyan na itong mabago at patuloy nga tulad ng sabi ng Panginoong Jesus, kayo at ako ay iisa. Kailangan po tulad ng sabi ng sabi ng Panginoong uh, ng, ng Ama, dahil ang Diyos ay ang ating Ama, siya ay banal, dapat tayo magpakabanal at napapabanal tayo saan? Sa pamamagitan ng pakikipag-isa natin kay Christ, at unawain natin ang pakikipag-isa kay Christ is, uh, that's by faith. But habang ngayon, ito ang salita ng Diyos, habang binabaybay natin at binabasa ang Word of God at nakikipag-isa tayo at naniniwala tayo dito, malinaw na ito po ay nararanas natin ang kapangyarihan nito. Amen. So ngayon, twenty-one. Ama, maging isa nawa silang lahat kung papaanong ikaw ay nasa akin at ako'y nasa iyo. Gayon din naman maging isa nawa sila sa atin upang ang sanlibutan ay maniwala na ikaw ang nagsugo sa akin. Ibinigay ko na sa kanila ang kaluwalhatiang ibinigay mo sa akin upang sila'y ganap na maging isa tulad mo at ako na iisa. Amen? Ako'y nasa kanila at ikaw ay nasa akin. Malinaw, napakalinaw po itong pag-unity ng ating Amang Diyos. Ako'y nasa kanila at ikaw nasa akin upang lubusan silang maging isa dahil dito'y malalaman ng sanlibutan na isinugo mo ako at sila'y minamahal mo katulad ng pagmamahal mo sa akin. Ama, sila, Ama, sila na ibinigay mo sa akin ay nais kong makasama sa kinaroroonan ko upang mapagmasdan nila, ha? Mapag, napakano po dito ng Panginoon Jesus, gusto niyang makasama tayo mga hinirang ng Diyos. Sabi dito, upang mapagmasdan nila ang kaluwalhatiang ibinigay mo sa akin sapagkat minahal mo na ako at bago pa likhain ang daigdig. Yung kaluwalhatian kasi malinaw po. The Father, the Son, and the Holy Spirit, isa. Kaya yung kapangyarihan, inuulit-ulit dito, nagba-back and forth, back and forth, na maintindihan natin talaga na ang nagsasalita ay ang Ama, ang Ama at ang Anak ay iisa. Amen? So sabi dito, ako'y nasa kanila at ikaw nasa akin upang lubusan silang maging isa dahil dito nalalaman, malalaman din ng sanlibutan na isinugo mo ako at, at sila'y minamahal mo katulad ng pagmamahal mo sa akin. Ama, isilan, Ama, twenty-four, Ama, sila na ibinigay mo sa akin ay nais kong makasama sa kinaroroonan ko upang mapagmasdan nila ang kaluwalhatian ibinigay mo sa akin sapagkat minahal mo na ako bago pa nilikha ang daigdig, which is pinaunawa ko po kanina, tinatch up ko mo yan kanina ng kaunti. Makatarungang Ama, verse twenty-five, makatarungang Ama, hindi ka kilala ng sanlibutan, ngunit kilala kita. At alam rin ang ibinigay mo sa akin na ikaw ang nagsugo sa akin. Ipinahayag ko sa kanila kung sino ka at patuloy ko itong ipapahayag upang ang pagmamahal mo sa akin ay manatili sa kanila at ako naman at ako'y manatili rin sa kanila. Purihin po ang Diyos. Hallelujah! So naintindihan po natin ngayon ng lubos ang kabutihan at kapangyarihan ng Diyos. Umiikot-ikot lamang, kaya ito po ang umiikot-ikot lamang po sa salita ng Diyos ang patungkol sa Ama, sa Anak, at kung paano ino-illustrate na ang salita ng Diyos ay ang salita. Ito po, salita ng Diyos, ang Panginoong Jesus ay salita ng Diyos na siyang nagtuturo sa atin at naglalay sa sanlibutan. At sino mang nakipag-isa sa Panginoong Jesus, ito na nga po, nakakalapit tayo sa Ama. Amen? So purihin ang Diyos. So dyan po magtatapos ang aking um, pag-share sa John uh, uh, seventeen at um, continue po kayo magbasa at basahin ang basahin at hilingin ninyo ang Banal na Espiritu ang tagapagturo po natin. Amen. So let's pray. Hallelujah.
Amang Banal, maraming salamat po Diyos sa mensahe mo ngayon. Salamat po sa Banal na Espiritu ang lubos na nagpapaunawa sa amin sa mga salitang ito. Ang bawat nakinig at ang bawat dumadalo, Panginoon, ha, bukas, mga tinawag mo, Panginoon. Actually, ngayong araw na to, Lord, mga tinatawag mo ng mga libo-libong anghel na siyang dumalo sa gawain. Ikaw na po ang bahala, O Diyos, na magbigay sa kanila ng karunungan at kaalaman na nagmumula sa iyo maging sa amin. Buksan niyo po patuloy lahat ang aming pandinig upang lubos naming maintindihan ang kalooban mo at ang, ang iyong ang hangarin para sa amin ay mga anak. Kaya Amang Banal, pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa lahat ng ito sa ngalan ng dakilang tagapagligtas, ang aming Panginoong Hesu Kristo. Amen, amen, amen. So God bless po, ha, hanggang ano na lang, hanggang uh, uh, next week uli, uh, magkita-kita tayong muli. So yun po, continuous reading the Word of God. God bless everyone. Bye-bye.